Ito, ang nangyaring disgrasya sa kaibigan natin na humiram ng grinder ko, oh. Oh?
Good afternoon po sa ating lahat. Bigay reaction lang ako dito sa napanood kong video. Ayan, ang paglagay daw po ng ganyang ano, yan, ganyan ang tama. Hindi raw po pwedeng ganyan, baliktad yan. Yan, ganyan ang tamang paglagay. Siyempre, ila-lock na. Ang tinuturo niya po ay about sa safety sa paggamit ng grinder. Ayan, kailangan daw po ay papunta sa katawan ng tao yung talsik. Bagamat tama naman kung pahila yung grinder at sa katawan ang talsik, yun, tama yun. At sasampulan nga tayo. Subalit sa safety ang tinuturo niya sa paggamit ng grinder, wala siyang salamin, wala rin guard yung kanyang grinder at di niya na raw ilalagay kasi istorbo, di niya raw makita ang guhit. Aba, anong klaseng safety yan pag ganun, pare koy? Ayun, pinuputol niya yung bakal. O kung nakikita niyo sa video, bagamat tama naman, papunta sa kanya yung talsik ng ano, ng baga, kasi pahila yung grinder. Mas maganda raw yung pahila kumpara mo sa patulak. Kasi pag patulak, mas madalas na aano yung talim. Ayan, naputol niya yung bakal, walang nangyari sa kanya. Safety siya. Di ba? <laughs> Oo. Dinidemo niya po, ganun lang daw kasimple. Ganun kasimple mag ano. Ay, pakita ko naman po sa inyo yung ano. Ayan po, yan po ay concrete naman yung pinuputol ko. At diamond cutter naman ang gamit natin. Papakita ko sa inyo ang gamit kong grinder. Ayan, nakaharap din po sa akin. Pero yung talsik ng usok niya, talsik ng usok niya palabas. Yung pong grinder na yan ay pangkanan. May pangkaliwa po, may pangkanan. Ayan, kung di pa po na kayo nakakakita ng pangkanan na grinder, sa atin kasi puro pangkaliwa eh. Kaya ganun ang ano, papunta sa atin talsik ng ano. Yan pong grinder na yan ay pahila yan. Ayan. Pahila po yan, pero yung talsik ng usok niya ay palabas. Bagamat wala po tayong goggle dyan, ay safety naman po tayo kasi yan po pinuputol natin ay ano lang yan, marmol. Malambot. Kumbaga sa tagal na niyan marmol na yan, ano po yan eh, yung repair. Malambot na yung marmol, kaya medyo malambot na yung pagcutting natin, kaya di na natin kailangan ng salamin. Ayan, kung nakikita niyo po sa video, yan po ay palabas yung usok. At pahila po yung grinder natin ha, pahila yan. Nakadesign po yan para sa kanan. At kung kaliwete ka naman po, mayroon din design para sa iyo na palabas yung talsik ng usok. Ayan, kung nakita niyo po. Kaya depende po, yung mga nagtututorial na papunta raw yung talsik ng baga sa katawan, depende po sa grinder yan. Ayan, kung nakita niyo naman po sa video. Ayan po, yan, pangkaliwa yan. Yan, pinangsander ko na yan. Yan, pangkaliwa yan. Ganun lang po. Salamat.